Welcome ulit sa ating channel mga katulay sa tagumpay. Sa bidyong ito ay magre-review naman tayo tungkol sa basic statistics, partikular na sa mean, median, mode at range. Lumalabas ang mga ganitong klase ng tanong sa AFPSAT, LET, at civil service exam. Susubukan ko ring ipaliwanag sa pinakamadaling paraan na kaya ko para mas madali niyong maintindihan. Magbibigay din ako ng halimbawa para mas madali nating malaman kung paano tayo sasagot sa ganitong klase ng tanong sa aktwal na exam. Ito ay karagdagang kaalaman lamang para sa ating paghahanda sa mga pagsusulit na ating kukunin. Kung di nyo pa napapanood ang mga nauna pa nating mga video ay huwag mag-alala dahil nasa taas lang ng bidyong ito ang mga link para doon. Halikayo at simulan na natin ang pagre-review. Ang mean, mode, median, at range ay mga average na ginagamit sa estatistika upang magbigay impormasyon tungkol sa mga datos at tulungan ang gumagamit na gumawa ng mga conclusion. Ang average o mean ay nakukuha kapag ang lahat ng values sa isang set ng data ay pinagsama-sama at ang resulta naman nito ay hahatiin sa kung ilang value lahat-lahat ang nasa datos o data. Para mas maintindihan natin ito, punta tayo sa ating halimbawa dito. Kunin natin ang average o mean ng mga values na ibinigay. Para malaman natin ang average o mean ng mga values na ito, kailangan lang natin i-add ang mga numero at ang resultang makukuha natin ay hahatiin naman natin sa kung ilang values lahat-lahat ang set. Kaya, 9 plus 11, plus 7 plus 16, plus 13 plus 8, plus 10 plus 12, is equals to 86. Pagkatapos niyan ay i-divide na natin ang 86 kung ilan lahat ang values sa set na ibinigay. Meron tayong 8 values dito sa set. So, simply divide 8 from 86. At ang sagot na lalabas ay 10.75. Therefore, ang mean o average ng given set of values na ito ay 10.75. Dito naman tayo sa median. Ang teknik dito ay lagi lang tandaan na kapag median ang tinatanong, ang hinahanap ay kung anong value sa set na ibinigay ang makikita sa gitna. Para makita kung anong value ang nasa gitna ng isang set, kailangan mo munang iayos ang mga values mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking value. Pagkatapos nun ay hanapin mo na lang kung anong value ang nasa gitna ng set. Halimbawa dito sa set of values na ito, kung basta na lang natin sasagutan at di natin iaayos ang mga values mula sa pinakamaliit hanggang pinakamalaki, maaaring ang isasagot agad natin ay 24, pero mali ang sagot na yun. Tandaan, bago natin ma-identify ang median o middle number or value, kailangan muna nating iayos ang mga values mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki.
Kung iaayos natin ang mga values na ito, ito ang dapat maging kalabasan, 9, 10, 11, 17, 18, 21, 24, 33, at 39. Sa ayos na ito ay pwede na nating kunin ang median o panggitnang value kung saan ito ay 18. Sana ay nakuha nyo ito. Pag mode naman ang hinahanap, kailangan lang natin ma-identify kung anong value sa set na ibinigay ang makailang beses o may pinakamaraming beses na nauulit sa isang set. Ganun lang kasimple ang paghanap ng mode. Para mas malinaw sa atin, tingnan natin ang ating halimbawa dito. Hanapin daw ang mode sa values na ibinigay sa isang set. Kung papansinin natin ang set of values na ito, ang mga values na naulit ay 13, 17, 71, at 57. Pero ang may pinakamaraming beses na naulit na value ay walang iba kundi ang 30, na lumabas ng tatlong beses. Kaya naman sa set na ito, 30 ang mode. At panghuli ay ang range. Sa pagkuha ng range, kailangan lang natin kunin ang difference ng pinakamalaking value at pinakamaliit na value sa ibinigay na set, pagkatapos nun ay makukuha na rin agad natin ang range ng isang given set. Dito sa ating halimbawa, ang pinakamalaking value ay 106 habang 21 naman ang pinakamaliit. Ngayon ibawas lang natin ang 21 sa 106. At ito ay magbibigay ng sagot na 85. Ibig sabihin 85 ang range ng given set. Subukan nyo ring sagutan ang mga sumusunod na items para malaman natin kung talagang naintindihan ang tinalakay natin sa bidyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood mga katulay sa tagumpay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.